Di ba matulog? Oh, oh. Ito, nakalaylay. Siguro ito, may uod, oh. See, tingnan nyo. Yan yon. Tingnan nyo guys, oh, natumba. May laman to. May, may, may laman to, may unod. So, what's up? Good morning. Welcome back to our channel. So, ano po? Uh, today is uh, uh, August two. Yan, pangalawang araw ng Agosto. Ay, daming langgam. Uh, punta kami ng communal garden kasama si Denise. At kasi ngayon ay Sabado, araw ng aming paglilinis ng aming communal. At thank you nga pala sa lahat ng ating mga supporters, no. Ah, yan, yan si Denise. <laughs> Ilagay mo na to sa ano, miss. Ilagay mo yan sa eco bag yung ating bunlay. So, maliwanag na ang araw, guys. Maganda ang ano, uh, paglabas ng araw. So, yan. Saka sandali naman tayo doon. Hindi tayo mabutan ng isang oras. Oh, ikaw ang dala. So, ayan. Masali na naman tayo sa challenge. So, maglakad lang kami, guys. Ito yung bago namin kapitbahay. Si Sangay Mercy. <laughs> Hindi, magkomunal. Maagang nakapaglabas si Mercy. Mercy din yung pangalan niya. Kapangalan ko. So, um, maglalakad lang kami doon hanggang umabot kami doon sa aming paroroonan.
Ipalit tagpandan ma.
Ay, pan? Ito may pan sa kuan. Tindahan. Ay, katora. Para makasave tayo. Hindi tayo nakasave. Kasi may ibinta kami ng tinapay. Panis tinapay. Dami kami sa likod. Dali. It's a beautiful day.
Mm. Para na rin itong nag-walking, guys. Walking, walking. So, exercise ng umaga. So, yun. Malapit na tayo dun sa kalsada. Nangangamoy naman yung tangkal. Yung tae. Ha! Amoy. Mabango. Linis. So, pasensya na yung ating mga supporters, no? Medyo di, hindi mag ano yung ating vlog. <laughs> Babiral. <laughs> Ah, magandang sinag ng araw ngayon, guys. Vitamins. Vitamins pa. Hindi pa masakit sa balat. Yan, guys. Kami ni Denise ay maglalakad doon sa Kunal. Mm. May Tamaraw F X, oh. Wala pa maabot.
Oh.
<laughs>
Asa na tabi di ato nol.
Oh.
Oh.
Murag nagkuan sila manok gahapon.
Oh, daan na gahulog.
Dili murag wa man sila makahulog liya, murag asa to sila gikan kay gadala man sila atong ilang sakyanan.
Nami daghang manok.
Aw naa na.
Oh.
Basin. Kay sa kuan man guna sila magkuha sa asa to? Ka, di man sila diya magkuha.
Ah.
Ah, sayuran akong silingan ay.
Dali, tabok. So, ayan guys, nandito na kami sa ano, sa aming komunal. Papasok na kami guys. Walang, walang katao-tao. Titingnan lang natin guys, basta baka ano, baka malinis na yung
Din.
garden, yung mga taniman doon, yung mga gulayan.
Ano kakao?
Hmm?
Kakao.
Kakao. Kikeo. Yun sabi ng teacher namin noon, nung nag-spelling kami, spelling ng kakao is kikeo. Walang, walang naglilinis guys. Siguro umuwi na sila.
Ah, di man siyang kato asabay.
Siguro. Yan guys. Yung mga kagatuan ko dito, kamuting kahoy. Ito'y bunga. Ito. Mukhang malinis naman guys. Tsaka maraming talong oh. Oh. Maliliit pa. Tanis, lamok nis. Patayin mo nis. Jesus ko yun. Yan. Tsaka yung iba, sira yung iba. Siguro may uod. Yun ano, ano. Pero maagang maaga yung iba dito pumupunta. Naglilinis. Ayan o. Ayan. Malinis naman guys. Tsaka ang daming ano, kamuting kahoy. Yan doon lahat, ah, uh, na yan, nakahilera yung mga kamuting kahoy at saka saging. Yan, magkatabi. O, uwak. So, uwakan mo na.
Ano tayong lilinisan ito? <laughs> So, si Dennis muna yung ating taga cameraman. Ayan. So, paano-ano lang yung ating vlog. Vlog, vlog, vlog. Hawakan mo. Hala, may nanguha ng ano, oh. May nangunguha ng kamuting kahoy, oh. Lapit mo ni. Oh, tingnan nyo guys, oh, natumba. May laman to. May, may, may laman to, may unod. To, oh. Nakatumba. What's happening? Siguro may nangunguha dito, guys. Hmm. May nangunguha ng ano. Kasi nakatumba. Tsaka hindi pa, hindi naman nila to lahat kinuha. Ito, oh. Ito, malaki to. O di kaya ay natumba lang siya. Posible naman na matumba. Dapat pag natumba, marami. Ha? Hmm. Dito kami. <laughs> Hmm. Paglinis lang tayo ng konti. So yun guys, tingnan lang natin. Iikutin natin yung ano, talong. Um, may okra. Hingi tayo ng okra. Hingi kami ng okra para makapaglaga kami ng okra.
Kani madili
Yan. Ha?
Dili ni pwede.
Ayaw na, gulang na. Wala siguro masyadong nangunguha dito guys kasi ano siya.
Ipagbuhat.
So, oh, maganda ang sinag ng araw.
Kani ma?
Ha?
Ano?
Kana pwede na. Mhm. Mabalik man. Oo. Sunod.
Kung ano na magkuha man ko kag dako.
Baliw na lang ni kay. Tsaka may mga kamuti dito. Wow, ang ganda ng ano, sinag ng araw.
Dili na
Ayan na siya. Hingi kami rin ng, kuha din kami ng talong para may pang-ulam. Ano lang siya, konti lang. <laughs> Magbinta sana natin nito, Nis. Para ibigay natin doon kay Ken Sihal. <laughs>
Ma, kani, pwede ba ni?
Haman. Oh. So, yun, oh. Tsaka may malalaki na naman dito. Malaki yung mga ano. Oh. Alright. Yan. May talong, may okra, may konting kangkong, may ano, may tanglad, lemongrass ba? Tsaka ito, bawing. Yun yung tanim ng aming komunal. Dali! Ah, masisira yung mga ano, talong, walang kumukuha, walang nagbibenta. Oh, dali. At tayo ay uwi na. Wala kaming gunting, guys. Okay, kukunin ko yung na ano na. Oo. Ako na. Hmm. Fresh from the farm. <laughs> Yun oh, ito, may ano to, may uod to. See, yung sin, na ano siya. Kaya dapat nating tanggalin para hindi siya lahat masira. Ito rin. Hanggang sa ano. Hmm. Ito, nakalaylay. Sigurado to, may uod oh. See, tingnan nyo. Yan yun.
Kani ma, ma.
Nakakasira sa ano, sa talong. Oh.
Kani ba?
Mm, pwede na. Oh, tingnan nyo, may butas. Kaya nakasira-sira. Dahil ini-insekto yung ano, yung mga talong. Mm. Talong. Dali. Oh, ang ganda ng sinag ng araw, guys. Sa ibang lugar ngayon siguro baha, ulan. So, yun guys. Tapos na kami. <laughs> So, yan. Uwi na kami, guys. Alright. Sa ano na naman. Kasi yung assign kami ng first, uh, first week ng first week of the month ng Saturday yung schedule namin dito na maglilinis at last week of the month. Uh, so, yan.
Na?
So, ayan guys. Nagsakay kami papunta dito sa ano, tindahan. Punta kami ng bakery. Bibili daw si Denise ng tinapay.
Hindi ako bibili, ikaw.
Magkape.
Wala akong pera.
<laughs> Tama. <laughs> Ikaw nang bahala dyan. Mag-practice. Kumanta palit.
Hindi.
Marunong tayo magbili. Ang iro, oy. Wala pa naman tayo nito ng so, sa, sa plaza, palit.
Oh,
Sa Lindy. Para kami ilang kuan dito. Masarap yung kanilang pandesal. Wala tayong dalang lisensya. Sana walang walang tinggo. Walang manghuhuli. Oh, ang sarap na ano.
ang lakas.
Wala. Bigla lang liliko, walang signal.
Papunta ng aralan.
So, tinanggal na yung mga barangay. So, dito tayo sa Lindy's Bake Shop. Bili ng tinapay.
Dito kami bibili sa Lender's Bake Shop.
Wala, wala. Ikaw sa.
Dili, pandesal atong paliton.
Tara ko Donis. Pandesal. Balik din.
Bal.
Balik thirty. Tagpila? Mga bikers.
Oh, okay. Sige siya. Oh, mapapito.
Ha?
Pandikuko ay na lang.
Pilang pandikoko?
Yung macarons, duha ka pan de coco. So, masarap yung kanilang hi! Si Madam Rosel.
Ala, dalaga naman ang kinamaguban nimo.
<laughs> Da, dalaga nga. Napagani laki?
Ako naman dahil si Butchok ko na nagamating.
<laughs>
Apoy pandesal nga init? Ha?
Naulahin na jud ka nako, kana na lang imo ah.
Kanina lang?
Oh. Naunhan ka.
Ah, sige, sige, ma'am.
<laughs> Yan si Madam Rosel.
Pagpapuling.
So, oh, yan, natupad na yung hiningi ni Dennis. Oh, hawakan mo. Ikaw muna yung magbibideo.
Katimbang sa iyong problema. Wow. Ha. Sakay mo na.
Uy, eh, asa man ang video? Ikaw ang video.
Ano, gitangtang ang kuwan sa plaza.
Oh, eh, video. Tinanggal.
Tinanggal na yung ano, papunta namin uwi. This
Puli. Mayroong puli.
mayroong biker.
Yung ating motor, guys, iwan na natin sa tindahan. Kasi, ano, walang brake.
Inag.
<laughs> Yung ating cameraman, iba yung binibidyohan. <laughs>
Nandito na.
Si cute Lola, oh. Si Lola, si Johnson.
Yeah, okay, okay.
So, yun. Sige, outro. Guys, nakabili na kami ng tinapay. <laughs> So, iwan ko muna yung ano, ating ano, helmet. Tsaka may bodyguard tayo, oh. Oh, oh. Tsaka ito pa. Nag-practice og kamatay. <laughs> Hindi matulog ito. Nis, open! So, pasok ko na yung ating helmet. Iwan lang muna o iwan lang natin yung helmet natin dito, guys. Pasok na natin. At saka kukunin yung ating gulay. Ah. Lagay mo yan, Nis. Hmm, dala. Bitbitin mo yan. Ako ang magdala niyan. So, ayun guys. Abangan na lang. Oh, gising na, gising.
John!
Gising na.
Lolo ka, John!
<laughs>
Wow!
Nagising na, nagising. Ang buhay, nagising. <laughs> Ah.